Ay nako, bumababa na win rate ko guys, kakasolo. Tapos dito, ako lang pumindot ng jungle. Tapos akala ko talaga, ako na yung jungle dito. Kaya nag-show na ako ng Granger dito. Pero itong si S two, bigla nag-auto-lock ng Karina. Hindi ko alam kung bakit. Walang kahit ano, walang pasabi, walang show, wala lahat. Bad trip. <laughs> Hindi joke lang guys, hindi talaga ako bad trip dito. Actually, gusto ko rin mag-adjust paminsan-minsan, di ba? Pero dito guys sa bottom lane, itong badang, tapos Ruby, pinagtitripan ako. Ayan, titipi-tipihan ako guys. Pero guys, early pa lang, ilang beses na ako namatay dito. Ayan, zero two. Tapos sabay T P yung mga kalaban. Ayan guys, magi six minutes pa na ng game, zero three na ako. <laughs> Ah, wala pa ako napapatay. At dito, napatay ko nga yung Ruby, pero namatay naman din ako, sayang. At dito din guys, napatay ko yung badang dito, pero namatay din ako. Sayang ulit, di ba? Tapos itong si Karina, gusto na ipa-end sa kalaban. Siguro napamangha ako si Karina dito kasi nakagawa ko ng himala guys eh. Pero wala guys, magaling pa rin talaga yung kalaban. Kasi akala ko dito, hindi ako makapatay ng Kagura. Pero ako'y nabura. Ang corny ko guys, hindi ko na uulitin. Tapos dito, ngayon ko lang napansin na nagtatrash talkan pala yung mga kampi ko. Gusto ko sana sumali guys, kaso naka-record pala ako kaya wag na lang.
どうだこの塗装。
At buti na lang guys, panalo pa kami dito. Tapos pinagtataka ko, ba't ako ang M V P?